Hanggang doon ay.
Ah, hello guys, oh, nagaluto po kami din sa gubat. Yan. Galuto po kaming gulay na gabi.
Saan baha ng
Ayan po ang aming gulay.
marami yata naninimot doon sa papuntang Panay na yun ng nyog ano?
Hmm. Alahukan ko po ng alugihib para maasim.
Ito ang pinawari ang nadaan doon sa inyo sa nagabaha.
Ayan po ang aking ang gulay.
Oo. Marami na nagasungkit doon ano?
Kami po ay nagadukad, nagakupras ngayon.
Hindi baga naman Ha? Hindi baga sa Kaya ang dami ng tao doon.
Hmm. Ako po ang tagaluto nila. Para may gulay po kami ngayong tanghalian. Yan, alagay ko na po yung gabi. Kulong-kulo na po siya.
Mas akong gabi dyan sa iyo ay. Hirapan ko maigi.
Hindi, ay tanghali na. Kung nakakain na ng masarap-sarap.
Ah, lagay na po natin ang gabi sa, sa kumukulong tubig. Ayan. Ayan, nalaglag pa.
Oh. I- Inihaw po yung isa, nalaglag. Hugasan daw yun.
Oo, yung pangasin.
Ang kamo. Ayan na po. Oh.
Anong pangasin ng ina?
Ay, nalagay ko na po yung alugihib para maasim. Ayan po. Oh.
Yung salita pala natin lahat ay
Bang!
Alagyan natin natin dayap.
Sige, lagi na.
Ayan, alagyan po natin ng dayap para mas maasim at mas masarap.
Yan. Yan.
Yummy!
Yummy yan, yummy talaga yan.
Nilagang gabi.
Kainin ko na yun eh.
Yan, atat na po siya.
Eh, eh, ano ah?
Hmm. Tikman mo, ikaw ang hurado, husgahan mo ang luto.
Oh, ano ah?
Okay? Approve?
Okay na yan.
Ang sayap.
Mm.
Ay, naku.
yan ay
Ayan.
Makati.
Ay!
bihasa yan sa larangan ng
Uy! Wag
Ay, naku,
pagluluto.
wag mong <laughs> papinenta sa...
dumali na naman. Ano na yan?
Kayo naman naman.
Makati naman ay.
<laughs> Ayan, kaon-kaon na.
Sin, nasa, anong ulam mo dyan, ina? Labasan ay.